Lahat ng tao dito sa mundo may pangarap, may kagustuhan, may gustong marating. Maaring material o di material na bagay. Tulad ko, isang normal na tao. May pangarap, may gustong matamo. Ako si Hashnu, isang simpleng manghuhugis ng bato. Alam kong mahirap at hindi madali ang gawaing ito. Kaya't naisipan kong mangarap. Nung una, ginusto ko maging isang hari. Pero sa huli, naisip ko na hindi pala madali ito.
Sundan niyo ako, mga alagad ko!
Pagkatapos nun, inisip kong maging isang araw. Pero hindi naging maganda ang resulta nito sa mga tao. Inisip ko naman maging isang ulap upang takpan ang araw. Ngunit tulad ng araw, hindi rin ito nagbigay ng magandang resulta. Sa pagiging ulap, napansin ko ang isang bato na hindi natitinag, dumating man ang tag-araw at tag-ulan. Kaya't naisip kong maging isang bato. Nang maging bato ako, narinig ko ang tunog ng pait at maso habang pinupukpok ito sa aking ulo. Naisipan ko na wala palang ibang mas malakas sa akin kundi ako. Ako na isang simpleng manghuhugis ng bato.